Hi guys. Hello. Pasensya na po, wala talaga akong tulog. Ganito ang itsura ko. Nandito po ako sa bagong business. Dito po sa Pampang Market. Talaga. <laughs> Magdamag po, walang tulog. Ilang araw na. Nakakapagod. Prepare. Sana abangan niyo po yung pag-open namin. I-vlog ko na lang po. So, abangan niyo po yung pagbablog ko. First time. <laughs> Sa mga nakakilala sa akin, sana huwag niyo akong okrayin. At saka, huwag kayo masyadong muna maging harsh. Paano? <laughs> Masakit po talaga ng ulo ko. Naantok ako. Duling, duling na duling ako. Eto, walang tulog. Halos laging walang kain. Babagsak na talaga. Ilang araw na, siguro mga 5 days na po. So, sana maabangan niyo ako sa mga trip ko. <laughs> At sa mga ano, yung mga food po na iba-vlog ko. Magba-vlog ako ng mga luto ko. At the same time, ipapasilip ko po sa inyo itong bagong business ko. So, eto po, pansamantala makita nyo muna. Sobrang init. Ayan po yung bagong tindahan. So, hindi pa tapos. Wala pang nagagawa. Wala pang cabinet. As in, ang kalat pa. Pero nag-start na po ako. Dahil butas na po ang bulsa ko. Lumabas na po lahat ng tinatago kong kayamanan sa baul. Pati po yung tarpaulin. Ayan. Hindi pa nalalagay. Yung mga katabi ko po, may mga upuan na. Ako, nasa sahig lang. <laughs> Ayan. Nandito po tayo sa Pangpang Market. Ayan po, nasa unahan po ako sa entrance ng Pangpang Market. So, kung gusto niyo po akong puntahan, ayan po. Ayan, ang Pangpang Market. Ayan. Nasa entrance lang po. At bungad po ako. Ayan, sana masilayan niyo yung aking kagandahan. <laughs> Ayan po ang aking itsura. <laughs> Akala niyo napakaganda, hindi po. Hindi po ako maganda. Nagmamaganda lang po lagi. <laughs> Pasensya niyo na, wala talaga akong tulog. Hinihintay ko pa po yung aking nagtatrabaho. Ayan. Wala po talaga yan. Yan, nakakahiya. Walang makeup. Ngayon yung makikita yung aking talagang walang makeup, walang filter, walang kilay. <laughs> Nakakahiya. <laughs> Ayan. Dimple lang po ang meron sa akin. Nag-iisa pa. Kahit kuko ko po, napakadumi. Ayan, masisilayan yung aking kuko at ang aking napakagandang mga paa. Ayan, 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 napakarusing. <laughs> So, sana po abangan niyo po yung mga ipopost ko, pati po yung aking ditong pwesto. Thank you po, thank you. Sana kahit okray niyo na lang ako, kahit huwag niyo lang po akong anuhin, masyadong i-bash, okay, baka po mag-iiyak ako. Sa ganitong itsura ko talaga iiyak ako. Nakikita niyo napakalapad kong noo. At napaka yan. Yung aking kinamatisang nose. Oo. Yan. Epekto po talaga 'to. <laughs> 3 araw na po akong ganito. Pagpasensya niyo na. Sige po, thank you, thank you, thank you.